Maganda ba ang hagod?
To, maganda daw ba to?
Ayos lang.
Ayos lang.
Ganda.
Sumagot ka.
Sabihin niyo kung hindi, ha?
Yan, ganyan.
Itutuloy, hindi.
Tuloy.
Tuloy.
Tuloy mo lang. Umpisa lang yan.
Sa umpisa lang masakit.
Hanggang sa matapos na, no?
Sa umpisa lang hanggang matapos. Kasama ba yung ulo? Hindi.
Wag.
Ah.
Huwag yung ulo.
Pag sinama yung ulo, kasama na yung katawan.
Oo. Eh, ganun daw ka, ano eh, kagaling ang voice eh.
Oo.
Di ba patalastas yan?
Oo.
Siyempre nga, namin nga.
Pag dumikit ka sa pader, hindi ka na makikita na, ano, napinturahan ka.
Huminto na, boss.
Ha? Eh, tuloy-tuloy yan.
Huminto na.
Akala mo lang yan.
Ha?
Tuloy-tuloy yan.
Tuloy-tuloy ba yan?
Oo. Akala mo lang yan eh. Pag pinindot mo yan, tuloy-tuloy. Maano pa rin yan. Pindutin mong screen at andyan yan. Wala itong tubig, ah. Wala pa tanong.
Labnaw pa rin yan. Ang nipis pa rin eh.
Nilagyan mo ba ito?
Wala.
Yan yung ano eh, pero
Yan yung ano eh, pinubos ko lang eh.
yung eksperimento.
Ay, ito ba yung una?
Oo, yung pinaghahalo ni Jeff. Pinubos ko lang.
Ito, yung bago. Makapal.
May sipatan pa. Oh.
Ang cute ng roller ah.
Nakakatakot gamitin yung malaki. Mas
Yung gamit namin pampakyawan, roller. <laughs>
matalisik yung malaki.
Oo, wala.
Baka magbayad ng wala sa oras eh.
Eh, may cover naman eh.
Lalo yung ganyan, no, hindi naabot yung baba ng cover.
Ito.
Hindi, yun oh, sa baba. Sa may Colgate.
Ari.
Ayun oh.
Ayun.
Hmm.
Tatalsikan.
Inaabot yan eh. To, awatin mo na to. To, awatin mo na.
Kid, tama na yan, kid.
Tama na ito, boss.
Okay yan.
<laughs> Parang hindi pumasa yung trabaho ko ah.
Baka yung araw natin mapunta pa dito.
Tama na nga, hindi pasado eh. <laughs> Inaawat eh.